May bahay, bakasyonan pa sila, oh. Tingnan mo, oh.
Oo nga po, ay pag kumain ka dyan, ang sarap.
Papatay sila ng isang baboy. <laughs>
Ayan, dami pa na ng kalahati.
50 sukli, pinsan.
Minta.
Oh.
Ganda kasi sa musa sa ko lang mamaya hapon na.
Oo, mustasa isang kilo mamayang hapon.
Iba yung kahilog na may kunay.
Ay sige.
Sisikan niya, isang kilo.
Salamat ha.
Oo.
Yo. Nay po, tayo po'y na-orderan ng ano. Bali 50 kilo po, 20 kilo na rin. Ah. 30 na rin at 20 po nung mustasa. Ayun, sa lahat po ng nagtanim, ito po yung inaabangan. Yung harvest time po. Ayos na rin yung sukat, ano ka rin? Gapitsay na, ah, gamusta ah.
Oo nga.
O maliliit.
Ayos lang ito, ganito. Gusto nga yung mga tingi-tingi, yung ganyang maliit. Dahil pag malalaki, dalawang piraso lang pagtitingi.
Oo nga, ay, pero sa pabisaya daw ay yung mga bas na.
Ah, gusto yung malalaki at para matimbang.
Oo, kinakain daw ay paklangay, ang sabi niya.
Kahit sa Lucban na, gusto yung malalaki para hindi siya nalugi sa timbang.
Ano nga kaya? Ay mga ilang araw pa bago harvestin ito.
Apat. Pwede na ngayon.
Ay hindi, ibig sabihin ay yung gano'n kalalaki. Aba, ay sobrang laki naman.
Yung iba naman ay inaayawan sa palengke, oversize.
Gusto, oo nga. Ay pero sa Sariaya.
Sa Sariaya, <laughs> malalaki pa dyan.
Oo nga daw, gusto ganito.
Gusto yung malalaki.
Ilang araw pa bago harvestin kung papalakin pa?
Apat.
Ay di tama nga pala, ito sana pitsa 20 pa ito ay.
Pwede na. Oh. Bukas, ang laki pa yung lalaki nito.
Ano nga kaya?
Yung gawa ng hamog. Hapon.
Pangmahal na araw yung kabila. Abot yun ano. Baka tataas, ubos na baka ang kamay sa ano.
Ano ay, March, April.
Sa 13 pa.
Kung abot yun, abunuhan mo uli.
10 araw pa.
Para 3 araw bisa yung abuno. Ang bilis mo naman.
Ay paano ba pag-aabono ng ano nito? Ibig ko sabihin sa ilalim o sa gitna.
Yun, yan.
Ay pag nasapul nga sa gitna ay puti ay.
Hindi. Ginagayin na, pinapaspasan. Minsan ay dinidilig.
O ay pag natalbos.
Ay, yung ganito yung kung abunuhan, bakit ganito kalalaki?
Bakit?
Dahil nasampay dito, nagkakaputi-puti.
Oo nga, nahanda mo ito oh, pagkalaki oh. Ganito ang gusto sa Sariaya. Lalaki ay di 10 piraso nga na rin baka isang kilo na.
Oo.
Ano oh.
Sa Lucban, mas malaki pa ang gusto dito.
Ay saan naman binibiyahe ng mga lukbanin?
Ay, Divisoria.
Oo.
Diso.
Oo.
Diso na order ng ganito hanggang 200 kilo.
Nay po, may nabili. Wala ka ba plastic? Tinanong pa sa nabili, ano?
Are po, oh. Nabili. Ah, talagang para sa panggisa ay. Sulit. Nahanap ako plastic. Naugkaubusan ay. Ayan po. Marami pong bumibili. Dini po. Tita, ano, pumunta ka po din eh.
Hindi na, punta na.
Oo, din eh. Ilang kilo po ba kanyo?
Ah, kita lang.
Ha? Tigigisa.
Ay, ako hindi. Hindi tama lang tama na. Kami na may dadalawa.
Sa akin, kuya, 1 kilo.
Ba, may mustasa pa pala.
Oo, pitse lang po muna at gawa na yung mustasa maliliit pa.
Ah, mahangal, mahangal pa.
Sa akin, kuya.
Ilang kilo po ba sa inyo?
1 kilo lang.
Isa? Iyo po ba, tita, no? Isang kilo din?
Hindi na yung mag-asawa.
Ako'y kalahati lang.
Oo, isa, isa. Saglit lang ho, aking... Oo, naay po. Dapat pala, binuhat ko na lang dun, ano. Bago timbangin. Bubuhatin na natin dun. Hindi, tayo mga nabili. Kukuhain ko pala yung tray.
Ay, ito kay Rene. Ay, yung pizza yan. Ay, po, ano? Oo. Ano ka ba utoy ng Rene?
Opo.
Ay, ikaw pala apo nagsusam.
Oh, saan po ba kayo galing?
Ay, nagtupad kami rin eh.
Nagtupad.
Oh. Kasya ka isang kilo din.
Maybe first na po. Malayo kami sa bilihan ng gulay.
Kahapon nga po yung mga lusinahin na nandito.
Nandito? Oh.
Oh, dami nabili.
Nandito ay bagong ano, puti.
Ah, teka nga muna, hindi na naman naulan.
Aba, ang 20 sa palengke, dalawang puno.
Ay, teka.
<laughs> Maaari ho.
Abay, ako lagi nabit, lalagay ko sa isda.
Teka, ako'y di na.
Kaya may isang may sardinas.
Kaya ako kahit walang lahok, basta't bagong puti, matamis-tamis.
Basta po't may kamatis. Gusto ko laging may kamatis.
Tama, ang dami na isang kilo.
Yan, oo. Akin ay gayan din.
Kuya, kami eh, naikit na kada sa may mga gulayan.
Titimbangan naman. Yan, isang kilo. Areho, isang kilo.
At bibigyan ko si Ate Nita.
Pagkaliit pala naman na rin ano, plastic.
Teka, ako'y may malaking ute ng plastic.
Plastic? Ah, wala ka malaking plastic.
Ikaw po ba meron malaki?
May malaki ako.
Ay, ako walang dalang plastic.
Ay, okay.
Ilan po ba yung plastic mong dala?
Ay, iisa nga ute.
<laughs> Pero pagkakasyahin ko, kasya ho naman na rin din eh.
Ay, akin silid mo na lang din sa akin, kayo lang.
Maliit nga yan. Eh.
Wala naman laman.
Dapat ay ganari kalaki eh.
Oh, ay didalawahin ko pong plastic pala yung iyo.
Alin ba? Ari, oh, akin din ute.
Hindi yung kanya.
Malaki ari.
Yan, maganda pala taring. Naubos na ho yung ano ay.
Unti mo.
Baka naman ari kadala-dala ko hindi nagugulay.
Ay, uti naman, malaki plastic at bagay marami akong bit-bit ah.
Sabi nagugulay yan ah.
Dami kong
Naisa mo nga yung
Dalawa.
bit-bit, may dala pa akong walis.
kanya. Nagugulay ang ampalayang ganyan. Madami nga nang
Saan po ba galing?
Eh doon sa tinandaan.
yung sa daan, yung bagang ano, panlagay sa balatong.
Yan na nga po.
Yan nga ang masarap. Kaysa rin sa ano.
Ayan ay kahit naman hapon tulutuin are.
Ay, mahirap ka ah.
Ay, oo, mahirap.
Kaya nga tayo nga puro gulay.
Buli ka ng kalahating kilong karne.
Mahirap pa nga akong karne.
Ayun, tama.
Kaya ang aking sayo.
At ako nagluto ng sinigang ah.
Ya, kahit pa at ulo ng manok yan, ang sarap ya ang yaon.
Fresh na fresh.
Ay, ako tutulog pagdating.
Ay, kuya. Yan ay akin ay wala akong lalagyan.
Dalawa po. Ba, may nalaglag
Ayun.
Ay, nalaglag pa, kuya.
pa isa. Dami pa pala na rin. Are baka 20 na sa ano, ano ho.
Bay, di isang dalawang puno.
10 na lang.
Tatlo are. Ay, napunit pa.
Ay, kuya.
Mamaya ho, papalitan ko ng malaki.
Yan, are
Susunod mo na
Oo, kuya.
sa akin dire.
lang. Susunod mo na lang.
Diretso na ho.
Wala pang tawad ha, magtatawad ka.
Oo, saka mapaltang.
Sa mga bulaklak.
Oho.
Marini.
Ano man yan nilalagyan siya para.
Ipo ba kalahati, Tita Bine? Kalahati. Oo. Ah, di din ko na bawasin pala. Oh.
Una, tandaan mo. Sabi ng Nene, kung pamigay ni Kapitana yung tamang-tama. Ako tuwan-tuwa nga rin ng pagbili ng pangulo.
Kuya, wala akong plastic. Sirain ko ha?
Oo, kukuha po ako ng malaki. Kalahati. Kalahati po ba kayo?
Ay, tama na. Tama na mama.
Kayo po ba'y tamlong pumunta?
Hindi lang sa purok ah.
Na, tayo pala nito.
Kay parang igon dapat kami nagtawawan eh.
Ako pa pala ni Tiyo San.
Ay, sino po ba ang anong...
Ang aking tatay, Julian, kapatid ko si Ate Nita, ah.
Ah, kaya po pala kahawig mo yung sasabihin ko sa iyo.
Oo. Si Tiyo Santi, pinsan ni tatay. Pinsan ko sila. Di ko lang gaano kilala ang kapatid sa bintana.
Yan, ari, malapit.
Pinagtakalala ko lang sa pa. Niya.
Kulang pare, tapos malapit ito.
At yung kwet ay ang hirap na bitbit.
Kami babagyo na o.
Dami pating bigkit ay na, oo.
Hindi yan lalakas, ganyan yan.
Ha?
Kalat-kalat lang ang ulan.
Ngayon po pati summer na, at bakit
Nagpapahinog. Papahinog nga ng
Aba, hindi nga tayo, ano,
nag-uulan pa? Ngayon tayo summer. Aba, sabi nung aking pamangkin, bakit ang init? Ay, siguro din eh, sa Antipolo, napakaalikabok, tawang init. Tayo naman ay, at saka po maalikabok.
Sama naman ng puro init. Tama na sa ating ulan at init.
Hindi maalikabok sa tabi.
Ay, ang Batangas ay ang galbok ay maitim ang mga ano. Puro pollution.
Abay, doon po ay inaano mo sila, gusto ng ang pako.
Ha? Doon yung kukuha sa pinabuha.
Gusto po pati minsan sa Manila ang parang sobrang init.
Ang mga bata.
Buto po ang mga ilong, ah.
Doon yung kukuha sa isang iras para paminsan.
sa atin ay tayo ay walang summer. Kasi hiling na yan, ganyan, maghahalaman.
Uy, malo.
Maghahalaman, magtutubigan.
May bawang pa sila. O yung pichay.
Yung kubo po, ang ganda naman yung maganda sa kubo.
Ay, ako ng 30. 30 ba? Tubo.
May bahay, bakasyonan pa sila, oh. Tingnan mo, oh.
Yung nga po, ay pag kumain ka dyan, ang sarap.
Papatay sila ng isang baboy.
Ay, ang dami pala ng kalahati.
Magaan naman ang timbang.
Itawag na ko eh.
Eh, magaan ang timbang ng pichay.
Okay.
Magaan ang timbang ng pichay.
Kaya lang uti ang pera ko ang laki sandaan.
Marami na yung panahon.
Kapatid mo po pala si Ate Nita.
Iya, pangalawa sa panganay, ako pinakabu.
Gawa, kahawig ka nga po. Ari po, tita. Iyo, ay, oh, ari diyan na sa iyong DIY.
Akin na, lang, akin. Halo na.
Yan. Ayos na ho. Magkano ang sukli na rin iyo? 70. Naroon pa ata. Pag po ano tumawag na laan diyan, pag may tao din eh.
Gusto ko na yung mustasa, gagataan ng kinis, babakit
Aho.
Dapat masarap din ang ginisang mustasa.
Kami naman hindi namin.
Yan, nakailan na rin po tayo na ibenta. O yun po mga nadaan. Pag nakita tayo nag-harvest, tuloy bili na po sila. Yan, oh. 1 kilo. Yan, kuha din ano.
Nalalagyan ka.
Wala, kilikin mo na lang.
Mamaya ako bibigyan yung bayad pag ano.
Oo, sige, sige.
Tayo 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 tayo.
Umuna na yung kabayo mo. Ah, sarap na. Ginatan na, no. Ha? <laughs> Ayos na yan. Kaya din, ano. Yan.
Taga saan yung bumili sa iyo?
Abay, hindi. Yun ay upahan ko.
Ah, paano ba yun?
Oo.
Kala ko yung i-deliver.
Kamay saan yung mga yun?
Ah, kami saan?
Ng pichay. 20 pesos. 20 lang ba, ate, ano? 20 lang.
Buo bariya. Buo. Bariya. Nalaga mo sardinas ay.
Bibilang kong manok, din ka isil.
Pwede.
Salamat.
Ah, salamat.
Mare.
<laughs> Pauwi ka na ba, isan? Ano inyong inaano, pisan?
Iya, ako rin dumi sa din eh. Ari may dilaw ano?
Oo. Ay, hindi natin maibaba pag ibinabay lahat.
Ito ba kaya ba?
Ay, baba na dyan. Hat ako magkakalas.
Hindi, ari ang aming sister rin ba? Dilaw.
Best friend, wala bang kamote?